Hello, hello! Maayong buntag kanatong tanan, guys. For today's video, guys, kay magluto ko og ampalaya. Kay lami kaayo siya i-partner sa piniritong isda bitaw, guys, nga malangsi. Unya, ang saging pod nga hinatag sa akong mother is nahinog-hinog na. So, mura perfect jud kaayo i-partner sa kape, nilungag og saging og ampalaya. Char. Perfect kayo sa panahon na to, guys, no, nga gadugom-dagom ba kay kanunay na man gud ron mag kanang gaulan kay naa daw bagyo, guys. Lami na kaayo ni para namo nga mga pagkaon, guys, kay bisag simple lang, pinubre pero bugat sa busog kini mga lagot mo sama sa kadtong nilungag og saging. So gitimplahan na nako ng ang itlog, guys, og garlic powder to siya, unya og asin. Unya nagluto na ko og sugod sa ampalaya kay para makasugod nami og pamahaw. So mapasalamaton ko sa adlaw-adlaw sa mga grasya nga nadawat namo ug sa maayong panglawas pod. Unya guys, kadtong kanang ampalaya is gitimplahan na pod nako to og asin o garlic powder to siya. Unya gilunod na pod nako ang itlog para mahaon na nako ning among ampalaya, guys. So motilaw sa ko be kay murag gilamian jud ko sa ampalaya ay. Unya, nahuman na og prito ang isda. Pagkahuman pod, guys, ako ana pod gihaon ang nilungag nga saging kay naluto naman ni. Kay aron mag-andam na ko sa lamisa kay aron makalakaw na ang ako ang estudyante, guys ba. So mamahaw sa taninyo, guys. Ug mao ra ni ako ang mini vlog for today. Bye-bye.